Ngayong araw guys ay magawa naman tayo ng daily vlog ko at nasa hunasan naman tayo. As you can see guys, may ituman na balatan ang nakita ko at sobrang mataas itong ituman ang nakita ko. Sa puntong ito, may samar na balatan ang nakita ko. Sobrang linaw din ng hunasan ang nilalakaran ko. At ngayon may ituman naman ang nagpakita-kita ngayon sa akin. At ito pa manapaw. As you can see, may bulalo akong nakita na barato kong ibaligya. Sa unahan, meron din palang saang. At ngayon, balik naman tayo sa paglakad-lakad dito para may makuha tayong ano-ano dito. Daghan-daghan jud saang atong nakitaan karon sa unasan ug di pa gayud saang og balatan. As you can see, di pa gayud butbot nga akong gitusok-tusok ug dayon mi ok-ok tungod sa akong kamot. Medyo gidag-om na tao gihangin sa akong panginas pero always gihapon kita magpadayon sa atong vlog-vlog karon para sa atong kaugmaon bisan lisod always gihapon ta magpadayon kay katapusan ato ra gihapon ni anihon ang atong gi-vlog-vlog karon. Sa puntong ito may saang manapaw at dalawang bulalo ang nakita ko. Actually guys, meron pa pala akong ginawang bagong page na as you can see guys vlog. Please guys, pa-support naman sa page ko at sa second account ko, Danny Rose Besas, para sa enjoyment at life update ko. Sana isupport nyo ako sa journey vlog ko. At sa puntong ito, ito na lahat ang nakuha ko sa panginas ko sa unasan. Sana nagustuhan nyo ang video ko at huwag kalimutan na isupport lahat ang social media ko. Thank you!